Na-reject ka ba ng mga kaibigan, ng office mates, ng boyfriend or girlfriend? Kung ang sagot mo ay oo, makinig ka ng mabuti. Pag-uusapan natin 5 dahilan kung bakit na-reject ka. Number 1, baka naman hindi ka talaga na-reject. Feeling mo lang. Kasi ang mga tao busy sa kanilang mga problema, sa kanilang mga concerns. Magbibigay ako ng halimbawa. Meron akong dalawang kaibigan. Ibang-iba ang ginagawa nila pag birthday nila. Yung isa, gagawa siya ng listahan ng mga 50 kaibigan. Ilalagay niya katabi ng telepono niya. Tapos pag birthday niya, hihintayin niya yung greeting o yung tawag ng mga kaibigan na yan. Pag hindi sila tumawag, ibig sabihin, hindi nila ako mahal. Ano? Sensitive, di ba? Yung isang kaibigan ko, ibang-iba ang attitude niya. Sobra. Pag birthday niya, may listahan rin siya ng mga kaibigan. Kaya lang, siya ang tatawag sa bawat isa. Tinawagan nga ako eh, Brother Bo, batiin mo ako! Birthday ko! So ako naman, huy, happy birthday, kaibigan! Ang sagot niya, huy, thank you ha, naalala mo? <laughs> Tawang-tawa ako sa kaibigan ko na yun. Kasi sa kanya, bakit ako magiging sensitive? Eh, busy mga tao sa kanilang mga problema sa buhay. Kaya ako na lang ko papaalala. Ang galing, ano? So, ganun, importante yun sa atin na yung puso natin, hindi tayo masyadong sensitive. Paano? Punuin mo ng love tank mo. Pag puno ang love tank mo, self-worth mo, healthy ang tingin mo sa sarili mo, very positive attitude, hindi ka masyado masasaktan ng mga feeling mo na rineject ka. Pangalawa, maari yung mga nagre-reject sa'yo, puno ng galit yung puso nila. May problema sila, hindi ikaw. Halimbawa, may bully sa buhay mo. Naku, kaawaan mo. Ha? Kasi lahat ng bully na kilala ko, sugatan ng puso at puno ng galit at merong dinadaanan yan. Ha? May mabigat na <laughs> dinadala yan sa buhay, kaya ganyan yan, bully. Alam mo yung mga nagbabash sa akin sa social media, kunento ko na sa inyo to. Ang attitude ko, kawawa naman talaga, ano? Pinanood yung video ko, tapos iinsultuhin ako, will take time out of his busy schedule, ha? To curse me, murahin ako. Parang kawawa naman tong taong ito, puno ng galit yung puso niya, di ba? Kakaawa talaga. Kaya ito, pangalawang dahilan kung bakit ka na-reject. Pangatlo, ito rin.
Hindi ka kilala. Bakit? Eh, tao lang siya eh. Siguro kang kilala ka talaga niya, hindi ka ire-reject. Oo, ang bait-bait mo, di ba? Ang galing-galing mo. Hindi ka kilala. Kaya, wag mo naman i-condemn sarili mo at wag mo rin condemn siya. You know? Eh, ganyan talaga yung tao eh. So, hindi ka pa kilala. So, very important yan, ha? Pang-apat, baka rineject ka. Bakit? Nagkamali ka. Meron kang ginawang masama. Kailangan matuto ka. Kailangan magbagong buhay ka. Mensahe to. Ha? At huwag mo i-condemn sarili mo. Ay, naku, rineject ako. Hindi. Lesson yan. Lesson. Stand up, bumangon, become a better human being. O, di ba? You know? Ask God for help. Alam ko masakit. Masakit yan. Pinag-usapan na natin to in a previous episode dito. Itong linggo lang na to sa Full Tank, no? On how to grieve, on how to be... Pakinggan nyo ulit yon. But the important thing is to understand, baka isang invitation to. Yung rejection na to, it's an invitation from God and from life to correct yourself and change. Panglima. Bakit ka na-reject? Bakit nag-end yung relationship? Maybe God wants it to end because something better is coming. Di ba? The best is yet to come. Maniwala ka. Alam mo, ang ebanghelyo natin ngayon, Matthew 21, nakalagay doon, the stone that the builders rejected has become the cornerstone. Sino yun? Si Jesus. Di ba na-reject siya? Bakit? Eh, karpentero galing sa Galilee. Paano na naman maging Messiah yan? Kilalang kilala ko yung mga pamilya niya. <laughs> Hindi si Jesus. Rineject si Jesus. Di ba? I want you to know that right now, Jesus is inviting you to accept Him into your life. Tanggapin mo siya. And believe me when I say this. Si Lord, kailan pa man, hindi ka niya i-reject. Kilalang kilala ka, tatanggapin ka niya. He will celebrate you. I want to pray for you right now. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Sabay-sabay. Dasal mo to. Sabihin mo, Lord, tinatanggap kita sa puso ko. At Lord, salamat. Tinatanggap mo ko. Kilalang kilala mo ko, pero tinatanggap mo ko. At kailan pa man hindi mo ako ire-reject. Maraming salamat. Lord, pagalingin mo mga sugat sa puso ko dahil sa mga rejection na naranasan ko sa ibang tao. Pagalingin mo ako, Lord. In Jesus' name. Amen and amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen!
I'm inviting you to get my book, Heart Detox. Kunin mo sa store, online store natin. Napakagaling yan on how to heal your heart and fill up your love tank. I also want to share with you, kung gusto mo ba makatanggap ng Full Tank Saturday and Full Tank Sunday para yung buong linggo mo inspired. Become a Full Tank supporter para yun ang pasasalamat ko sa mga Full Tank supporters. May link dyan sa ilalim ng video sa Facebook. Paki-click yung Support Now button and you will receive Full Tank Saturday and Full Tank Sunday. Salamat sa mga nagpapadala ng stars. Maraming maraming salamat. God bless you. I will see you tomorrow.